Morning.
<laughs>
Magandang magandang umaga sa ating lahat, kumusta na kayo? Siya na daw ang magligpit para mag-relax ako, pinagtimpla pa ako ng coffee, ang sarap din naman pag ganyan lagi ang asawa. Natutuwa na lang ako kasi unti-unti na nakikisabay sa mga videos ko ang asawa ko, talaga lang kasi na mahiyain siya.
Yeah, I'm here eating.
Wow!
I only got two of these things. So um, I got a red apple, one apple. And do you want to see how many characters I got? I got Newtly Slash.
Plano namin pupunta sa labas.
J
Kaso lang, naku, hindi na kasi grabe yung lamig sa labas. two degree daw sa labas kaya ano, masyadong malamig. Tsaka na lang ulit pag ano, pag hindi na malamig masyado. Ayan o, yung ano, parang may ulan-ulan. Parang may ulan siya pero wala naman siyang ulan. Parang may fog. Kasi sabi ng asawa ko, baka this next week mayroon ng snow.
Fog? What?
Yeah, it's a fog. Fog outside. It's a foggy.
What? Winter?
It's uh, the snow is coming.
Today?
No, next week.
Yes, when Daddy has work.
Yeah. Kaya nagsulat-sulat na lang muna si Iris para matuto siya ulit mag... What, Iris? Matuto siyang mag, magsulat ng letra.
And I knew.
Nag-ano siya, nagti-tracing. Nag-effort pa naman yung dada, dada namin na bumili ng mga mga bonnet, mga scarf para lalabas daw kami.
For mommy, that's for mommy.
Kaso lang, eh nako, ayaw ko na nilalamig ako.
<laughs> And I have a night craft one.
Kaya tsaka na lang kami lalabas.
And I have a night craft thing because I love night craft and Roblox.
Mas mainam na yung nandito kami sa bahay. You love your nightcraft?
Yeah, because,
Nightcraft uh, bonnets.
yeah. And over here is just like some bread rock. Yeah, I love it. It's just gonna be in my ears because that's supposed what it does. Is this it's supposed to be near your ears?
Yeah.
No more bones. I just no.
Mmm. Mm.
I want,
That's super tasty.
I want chicken in it.
It's got chicken in it, yeah. You ready? Yeah, super chicken.
Mm.
Mmm.
Nasarapan sila sa linuto kong chicken caldereta.
Nagustuhan mo din, Iris? The food is tasty?
That nice, Iris? Good, my little princess.